Ayan guys, magandang, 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 magandang umaga, madlang people. Isa po yan sa mm, Four Marias na ngayon ay hindi na Four Marias at Tres Marias na lang. Dahil ang isa sa Four Marias ay ah, nag-back out na dahil siya ay lumayas na dito sa aming lugar at siya ay nagtrabaho na.
Back out na.
Hindi siya tumagal. Sa hirap ng buhay dito guys. Hindi niya kaya yung alat namin sa pagtatrabaho kaya siya ay ah, nag, nag-back out na sa aming samahan. Kaya ngayon ay kami ay Tres Marias na lang, pero ngayon ay Dos Marias kami. Pero bago ang lahat guys, ah, alamin natin kung ano itong hinuhukay niya din eh. Maghuhukay siya ng ginto. Ayan, may ibinaon siya dito pagkarami-raming ginto guys. Ayan, abangan natin. At tayo mabubulaga dito kung ano itong kanyang huhukayin din eh. Siguradong pagkadami-daming ginto nito guys. Babahagihan namin kayo guys ng ginto. Pag kami yumaman, kasama kayo sa pagyaman ng Four Marias. Oh, Tres Marias, I mean. Ayan guys, unti-unti na lumalabas, lumalabas, lumalabas. Ayan, unti-unti na, unti-unti na. Isusurprise tayo ng isa sa Four Marias kung ano bang laman talaga na re. Ayan guys, siguro pagkadami-daming ginto nito. Ayan, tayo ay, tayo ay aambos sa kanyang huhukayin ginto. Ayan guys, oh, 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 surprise! Ayan, malapit na, malapit na. Malapit na, malapit na lumabas ang ginto. Pagkarami-rami lamang ginto nito guys. Alam nyo ba guys na yan na yung binabangaw kahapon? <laughs> Ayan guys, surprise!
Ay, ate may
Parang mainit.
Mainit nga na ate. Hindi. Kung may apo yan, ila, abo na yan. Kung may apo yan.
Ayan, pagkadami-daming ginto guys. Itim nga lang kulay. Kakulay na namin guys. <laughs> Kakulay na namin ang aming ginto na nahukay dine. Ayan, pagkadami-dami. Ayan, alam nyo ba guys na yan yung inuling namin kahapon na kami natatakot at